Naku, Eden, kailangan ng tulong mo eh. Yung pinsan mong si Hazel, kalat na naman ang mga damit oh. Baka pwede mo ako tulungan magligpit.
Ako po, wala pong problema. Alam niyo po, yung si Hazel dun sa probinsya talagang ganyan yan. Eh, nasanay na rin po ako kasi na ako laging sumusunod sa mga kalat niya.
Eh, <laughs> paano kasi liit na babae, di makapagtupi. <laughs>
Yeah.
Hoy! Ikaw, babae.
Aray! Aray!
Hazel!
Hazel, tama na, nasasaktan ako!
Ano ba ginagawa mo?
Anong ginagawa ko? Anong ginagawa niyong dalawa?
Ano ba pinagsasabi mo?
Dito pa talaga sa kwarto ko?
Napapraning ka na naman. Nagpapatulong lang ako kay Eden magtupi dito.
Napapraning? Sigurado ka? Ha? Dito pa talaga? Magkatabi? Nagtatawanan? Ano ibig sabihin nun?
Teka lang, hindi mo kasi naiintindihan. Pinatulong niya lang ako kasi magulo yung gamit mo.
Bakit? Sa tingin mo, paniniwalaan kita? Itsura mong yan, mukha kang ang higad.
Hazel, ako yung tumawag kay Eden dito sa kwarto kasi yung mga damit mo napakakalat oh.
Pwede namang siya gumawa, di ba? Eh, sampid nga lang yan dito. Kailangan magpatulong ka pa?
Um, sige. Ako na lang gagawa mamaya. Babalik na lang ako sa trabaho ko dun sa labas.
Mas mabuti pa nga.
Hazel, ano na naman ginagawa mong kapraningan?
Ako napapraning? Dinig na dinig ko kayong dalawa kanina.
Na, napakadumi ng utak mo.
Tuwan-tuwa pa kayo?
Malisyosa ka talaga. Tinawag ko nga kasi nagpapatulong ako dito. Tingin mo, may gusto ako dyan sa pinsan mo?
God! Kayo lang naman dalawa magkasama dito. Malamang yun ang iisipin ko.
Wala. Wala, Hazel. Tanggalin mo yun sa utak mo.
Pag ito naulit pa ulit ah, sinasabi ko sa inyong dalawa. Hoy, ano ba yan? Tagal-tagal mo naman magluto, nagugutom na ako.
Ah, ito na pinsan. Okay na to.
Ano yan?
Yung bulalo, ininit ko na lang para naman makatipid tayo. Hindi pa naman siya panis.
Di ba sabi ko gusto ko ng chicken? Ayoko niyan!
Eh, pinsan, mamaya na lang, lulutuin ko. Kailangan pa kasi i-defrost eh.
Alam mo, ikaw nagtitimpi na ako sa'yo eh. Kung hindi lang kita pinsan, matagal na kitang pinalayas dito.
Eh, pinsan naman, pasensya na. Nakalimutan ko talagang i-defrost yung manok kasi tinapos ko yung pinapagawa mo sa akin.
Renz!
Bakit, babe?
Tikman mo nga yung luto niya.
Ano, bulalo? Nagluto ka bulalo?
Opo.
Sarap naman.
Ano masarap? Eh, wala kang lasa.
Lasang bulalo, babe. Ano ka ba?
My God!
Teka lang, Hazel. Ano nga ang lasa? Eh, hindi mo pa nga tinitikman eh.
Sa tingin ko palang wala ng lasa eh. Ang pangit na ng lasa eh. Tingnan mo nga itsura mo.
Babe, masarap naman.
Eh di kainin nyo. Sko. Tabi! Miss.
Ano problema, no? Nako, may topak na naman. Eden, pagpasensya mo na yung pinsan mo ah. Kasi medyo may ganong ugali talaga yun.
Okay lang po yun. Huwag po kayong mag-alala. Ah, sige na po. Ilagay ko na po yun sa lamesa.
Sige. At kumain na rin tayo, ha?
Sige po.
Eden,
Ay! Ay, Renz, pasensya ka na ha. Nabisi lang.
nag-aaral ka?
Ah, oo. Eh, nag-enroll kasi ako sa short course online.
Hmm.
Pero sana huwag mo sasabihin kay Hazel ha. Ginagawa ko lang naman to para hindi habang buhay pagsabihan niya akong pabigat.
Eh, hanga nga ako sa'yo, naglilinis ka habang nag-aaral eh. Multitasking ka, ha?
Salamat ha. Ah, sige sir. Um, tapusin ko na lang po yung paglilinis bago.
Hoy! Ano to? Ha? Ano na naman yan? Ba't magkasama na naman kayo?
Eh, Hazel, wala, wala kaming ginagawang masama.
Alam mo ikaw, pabigat ka na nga, malandi ka pa!
Hazel, huwag mo naman akong pag, pag-isipan ng ganyan. Hindi ko yung magagawa sa'yo.
Huwag pag-isipan? Ano itong ginagawa niyo?
Hazel, tinignan ko lang na nag-aaral pala siya habang nagtatrabaho.
Babe naman, pinagtatanggol mo pa yan?
Hindi ko siya pinagtatanggol, sinasabi ko lang yung totoo na ginagawa niya yan.
Sino ba girlfriend mo dito? Ako, di ba?
Alam mo, Hazel, hindi ko na kaya magtiis sa ganyang ugali mo eh.
Sa akin pa talaga, no? Eh, anong ginagawa niyan?
Wala siyang ginagawang masama.
Walang ginagawang masama, sigurado ka?
Napakadumi talaga ng isip mo, alam mo. Dahil bahay ko naman to, ikaw yung walang silbi dito eh. Alam mo, mabuti pa maghiwalay na tayo.
Babe naman! Dahil sa kanya, makikipag-iwalay ka?
Dahil sa'yo. Dahil sa ugali mo.
Ugali na hindi rin makain ng aso. Alam mo, mabuti pa umalis ka na dito. Sawang-sawa na ako sa'yo. Sa ugali mong ganyan.
Ikaw na babae ka. Magbabayad ka. Isa ka pa!
Ah,
Pasensya ka na ah.
eh, pasensya na rin. Sorry talaga, hindi ko talaga sinasadya na mangyari to na mag... Nang dahil sa akin, naghiwalay pa kayo ng pinsan ko.
Nako, Eden, matagal na rin talaga akong nagtitiis dyan sa pinsan mo. Tsaka huwag mo isipin yun. Ah, yung pag-aaral mo, mag-focus ka dyan. Tapos kung meron ka pang kailangan dito, susuportahan kita. Ha?
Nako, maraming salamat ha. Talagang tatanawin ko to na utang na loob sa'yo. Tsaka, kung ano man yung maging tagumpay ko, parte ka na nun. Paano ba yan, Renz? Eh, yung pinsan ko wala na dito. Siguro, kaila- kailangan ko na rin maghanap ng ibang matutuluyan.
Huwag mo isipin yun, Eden. Dito ka lang sa bahay, hanggat hindi ka pa nakakahanap ng trabaho o hanggat hindi ka pa tapos yan sa pag-aaral mo, susuportahan muna kita. Dito ka lang.
Eh, Renz, hindi ba yun nakakahiya?
Hindi, huwag mo isipin yun.
O siya, sige, kung yan naman yung gusto mo. Basta, tutulong pa rin ako sa gawaing bahay dito. Huwag kang mag-alala.
Sige.
Alam mo, nagpapasalamat ako sa'yo. Kasi kung hindi dahil sa'yo, hindi ko matutupad yung mga pangarap ko sa buhay.
Anong hindi dahil sa akin? Tinulungan lang kita. Pero ikaw pa rin yung gumawa nun para sa sarili mo. Kasi nagsikap ka.
Salamat sa paniniwala mo sa akin, ah.
Oo naman.
Sinasabi ko na nga ba eh. Tama nga yung hinala ko. Na malandi ka. Ano to? Magkasama kayo ngayon? Para ano? Para ano?
Hazel, hayaan mo ako magpaliwanag. Ang totoo niyan, wala kaming relasyon dati. Eh, simula lang nung pinaalis ka niya.
Oo, totoo yun. Pinalis kita dahil sa ugali mo. Pero wala akong gusto nun kay Eden. Pero nung nakikita ko na nagsisikap siya, may gusto siyang patunayan sa buhay, tinulungan ko siya. At doon nabuo yung nararamdaman ko para sa kanya. Nararamdaman na hindi hindi ko naramdaman sa'yo.
Ang galing. Galing naman pala talaga eh, no?
Sana huwag mo masamain. Pero, Hazel, baka pwede kitang tulungan. Ano ba nangyari sa'yo?
Eto. Simula nung pinalayas ako ng ex-boyfriend ko, kung saan-saan na ako tumitira. Binibenta ko na din yung katawan ko. Wala akong mapagkuhaan ng pera eh.
Baka pwede kitang tulungan. Sana kung meron akong tulong na maibigay sa'yo, huwag mong tanggihan.
Hindi ko na kailangan ng tulong. Ayoko lang makita kayo ulit sa buhay ko. Yun lang ang gusto ko. Kaya hayaan niyo na akong dalawa.
Kung yun naman yung gusto mo, hindi kita mapipilit. Pero, pero Hazel, napagtanto ko na yung mga mabubuting tao at inaapi, nananalo. Pero yung mga masasamang tao, kahit anong tago nila, hinahabol sila ng karma. Sana matuto ka na rin at magbago na. Handa akong tumulong sa'yo. Anytime, pwede kang pumunta sa bahay ni Renz.
Sige, salamat. Una na ako.